Kumusta ang lahat? Ah, guys, mag-road trip kami ngayon ni Ate Mabel. Ah, Imwa, Imwasalat ang pangalan ng bus nila dito. Nahirapan ako magbasa. <laughs> Ito yung bus terminal nila, oh, 'di ba? Ang tahimik. Mm, 'di ba? Nandito yung mga rolls at saka mga ano nila diyan nakasulat. So, tahimik ng bus terminal nila. So, means maraming halos lahat ng tao dito may sasakyan, hindi gumagamit ng bus. Ang mga expat lang ang nagbabas. Ito yung loob ng bus nila. So, may ano yan, uh, yung front, mga girl, yung sa balak, lo, likod is mga boys. May ano siya, category, di ba? Uh, Mabila na po. Nakarating na kami sa Mabila. Siguro one hour mahigit yung biyahe namin dahil ang sinakyan namin is yung dumadaan sa mga sulok-sulok. Para dahil road trip, para marami kaming marating na lugar, yung sinakyan namin yung mahabang biyahe. Yung dumadaan sa pasulok-sulok na area. So, nandito na kami ngayon sa Boulevard, yung hinahunting talaga naming lugar na pupuntahan. Yun, nasa likod kami ng Boulevard Mall. Yan, bagong hotel daw yan, sabi ni ate. Mm, di ba? Hindi kasi ako namamasyal, hindi ako na-inform. Ito, ito yung likod ng A and H. Uh, ang A and H ay department store na mga mura yung item nila. Kay kung compare mo doon sa, compare mo doon sa mga ibang uh, mall, ganon. O, di ba? Okay, check it out. Samahan nyo kami doon sa loob, guys, para makita nyo kung ano yung mayroon sa loob ng A and H. Tara, guys, samahan nyo ako mamasyal sa loob at mag-check-check ng mga mumurahin sa mga kagaya kong mga kuripot.
E and H, mga murang item.
<laughs> Ang mga kuripot dyan ito. Dito kayo mamimili, mga mura yung mga item nila.
Mm, ano?
May mga nuts din sila, o mga chocolate, menswear, ayan.
Main shoes, ah, main shoes, <laughs> menswear. Kinsa may imong palitan te? Imong kuan kabit? <laughs> Nay kabit si ate. Ano ba ganun? <laughs> Palitan ang kabit. Ang mga bana dili palitan. <laughs> Children wear, children's wear. Te, adto ta sa mga kettle ta. Ganahan ko mo tan-aw kato ganing sa inga katong electric. Oo.
two point five kettle. Ah, no, thermos. Alam, mura lang siya. Thermos, two point five. Mangita tag kuan. Kasi sale sila ngayon. Ay, ang ganda ng mga ano nila, oh. Oh, one point five na lang to. Ah, okay. Ay, pwede. two point five. two point five. Maraming mura. Ah, dito ko binili.
Ah, okay. Ah, I want... Ah, twenty. Okay. Oh yeah, twenty-four before, now twenty. Okay, thank you. Ito thirty-nine o twenty-four na lang. Parang maganda siya. Pwede ka na mag-bake ng cake. Mm-mm. Ang cute. Nandito yung mga ref na magaganda. Mm. Ito, oh, cashback. forty percent. three oh nine. one eighty-nine. Shuck, ang ganda. Matangkad pa sa akin. Parang hindi ko paabot yung... Tama lang. <laughs> Pag doon sa dulo, hindi naabot. Ah, wow, this. Sa laki, wala nga lang ilalagay. Ay, hindi. May customer kasi doon sa gusto ko. Ah, ito pala yung gusto ko. Hello, hello! May gitara din eh, oh. Kasi Barista ang pangalan ng restaurant. Barista Boulevard. Oh, maganda yung restaurant nila. Si Reyna yan, Tropa Pits. Mm, dyan siya nagwo-work. Welcome to Barista. Ayan, mayroon silang mga ano, sa loob. Ito yung loob nila. Pwede, mayroon din silang room na close. Ayan, ito close siya, tingnan mo. Hindi mo ma, hindi makikita kung sino yung kumakain. Ito naman sa kabila, nakikita. Pero yung sa kabila, yun yung close. Yung pwedeng, yung mga tinatago na jowa, pwede doon. Joke. <laughs> <laughs> May, may lugar kayo para doon. May space. <laughs> May space. <laughs> May space kayo sa Barista. <laughs> Ito yung view ng harap ng inupuan namin ni ate. O, di ba? Feeling mga V I P kami. Buti bakante yung tables ng ano, harap ng fountain. O, mga feeling ano kami. Feeling mayaman, di ba? Char. Ayan. Tingnan niyo yung plato ng ano, ng Barista, maganda siya. Makapal yan, para siyang old ano no, old design. Ayan si ate oh, naghahanap buhay. Pang rails. Hindi maganda kasi talaga yung view. Ah, uh, ito is dynamite shrimp. Ito ay paborito ko. Masarap to guys. Try nyo sa Barista na restaurant. Ito is blueberry. Uh, ito ay strawberry. Ang mga in-order namin ni ate ay mga may mga berry-berry. <laughs> Joke. At saka pizza. Ano yan? Alfredo pizza. Napakasarap. Kasi tinanong namin yung waiter kung ano yung bestseller nila sa pizza. Kasi nga nakalimutan ko na yung kinakain namin dati ni Ruth dito. So, nagtanong na lang kami kung ano yung bestseller nila para hindi kami malugi sa babayaran namin. Siyempre, pag bestseller means masarap yun kasi bestseller eh. <laughs> Yan yung sikreto guys. Pag for example, kakain kayo sa restaurant at hindi nyo alam kung ano yung gusto nyong kainin, tanungin nyo yung waiter kung ano yung bestseller nila para yun yung orderin nyo. Siguradong hindi kayo malulugi sa babayaran nyo kasi bestseller yan. Pag bestseller means masarap yan, di ba? What do you think? Huh? What do you think about my thought? <laughs> Ito si Reyna, oh. Si Reyna is uh, tropa. Chika-chika ulala muna kami kasi matagal kaming hindi nagkikita. Nagmamarites kami dyan. <laughs> Joke lang. Nag-uusap kami about crabs kasi nag-crabbing daw sila sa mga ganap nila. Oh, diba? Thank you for watching, guys. God bless!